Okay, magandang araw po sa inyong lahat. So, isa na naman sa mga pasyalan dito sa Sorsogon, ito pong uh, Nagsipit Falls dito sa Barangay Eskwala ng Casiguran, Sorsogon. So, let's find out kung ano itong Nagsipit Falls.
Ah, yung may na pala, no?
Okay, so ilang footsteps lang naman pala at narito ka na sa Nagsipit Falls. Pwede siyang bisitahin talaga. Uh, mas naging accessible siya. Well, at the end of the road sa isang lugar dito sa Barangay Eskwala, yan na. Ganyang kaganda ang makikita mo dito sa Casiguran.
Sige, video lang.
Okay, so dito na tayo sa mismong falls, sa Nagsipit Falls dito po sa ating sinabing lugar. And makikita ninyo talagang uh, maganda, and tayo na ay nasa loob ng Bulusan Volcano Natural Park. So ibig sabihin, this is a protected area. So ipinagbabawal dito ang pagtatapon ng mga basura at dapat leave footprints lang at wala nang iba. Okay, so let's explore.
As a first timer po, um, nakita ko po na sobrang ganda ng lugar, tapos ang presko ng, ano, ng ambience dito sa falls po.
Paano po nindo ma'am naaraman na maigwa kay arog kining pasyaran?
Um, sabi po ng friend ko, meron daw pong ganitong falls dito sa Casiguran. So sabi nila, maganda daw po, kaya nandito po kami para tingnan mismo.
Okay, so babalik po kamo digdi.
Opo, syempre naman po. Kasi po, sa as you can see po, ang ganda po ng ano, ng at ang presko po.
Tunghayan natin ang uh, Nagsipit Falls na kung saan isa sa mga parte ng Bulusan Volcano. Well, in, nandito nga yung signage ng Bulusan Natural Park. Um, ito pong uh, Nagsipit Falls, uh, isa sa mga produkto ng road network na pinalakas ng lokal na gobyerno at ng national government para po uh, mabigyan ng access ang mga tourism roads and at the same time farm to market roads. Dahil sa baba nito, maraming mga uh, farm resorts na nagkakaroon talaga ng access papunta po sa merkado. So yun po, ano, maganda ang uh, lugar na ito and uh, talagang uh, dinarayo ng ating uh, mga kababayan dito po sa Sorsogon. So ako po si Luwens Bursa Barcena at salamat po sa inyong pagantabay.